Ito yung sakong dala-dala niya. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. Magandang araw po. Uh, shout out nga pala sa lahat ng mga uh, solid subscribers, mga silent supporters, lalong-lalo na po sa lahat ng mga O F W na palagi pong nanonood dito po sa ating munting channel. Hindi lang po O F W, lahat po ng mga nag-subscribe dito po sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po uh, sa inyong pag-support. So ngayon, meron tayong panibagong vlog na naman, panibagong video na naman mga idol. At papasukin ko ngayon dito sa area na to, no? Susubukan nating hanapin dito yung matanda na may daladalang sako. So sana po makita natin at mahuli natin. At para ma, kung aswang man siya mga idol, mapagaling natin at kakausapin natin, no? Susubukan ko lang ngayon mga idol mag-explore dito sa area na to. At hindi ko po alam kung ano po ang mangyayari ngayong araw na to. Kaya po shout out at sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So asahan ko yan mga idol, at sa lahat na nakapanood ngayon na hindi pa po nakapag-subscribe dito po sa aking munting channel, so mag-subscribe na po kayo at huwag kalimutan i-click ninyo ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. So tara, hindi natin to patatagalin, parang naiinip na kayo. So explore tayo ngayon. Nagsusolo po ako. So sana po walang masamang mangyari sa atin. So tara mga idol, let's go. So ayan mga idol. Dadaan tayo dito. Susubukan natin sa area na to. Ayan. So doon tayo sa unahan.
Ayan mga idol, medyo tahimik ngayon dito sa dinadaanan natin. So sa lahat ng hindi pa nakakaalam, kapag gabi dito walang ilaw at sobrang napakadilim at napakadelikado. Ayan. Ano. Tara. So ayan o. Diyan ako galing kanina. So wala naman. Medyo tahimik dito. Ayan, sa lahat ng nanonood ngayon, uh, ito na po yung mga request ninyo na balikan natin yung matanda. At sana makita natin, no? Para maano natin kung ano talaga ang laman ng sako. Kasi ang dami po nagko-comment na ano daw ang laman ng sako, ba't hindi ko daw binuksan. So sana naman mga idol, uh, pagpasensyahan nyo na kasi hindi, hindi naman po talaga natin yan agad-agad, no? So ayan. So ngayon kapag maano natin, makita natin, sana mabuksan na natin, no, yung sako. Sana makita natin at samahan nyo pa ako ngayon. So tara, samahan nyo ako ngayon mga idol. Balikan natin dito. Sana may makita tayo. Uh, tahimik naman po ang area. So tara. Ito tayo. Kasi umakyat pa talaga ako dito eh. Kasi ano eh, pamundok ito eh, pamundok. Medyo nasa ano tayo, tuktok. Ayan. Wala namang kakaiba dito. Tapos, ayun, nasa tuktok tayo. Parang may, parang may napapansin kasi ako doon kanina, oh. Hmm, may bahay pa doon sa unahan. Ayan, oh. Yun, oh. Parang hindi naman klaro. May, may malapit ba na bahay dito? Pag nakakatakot pa dito.
Sobrang nakakatakot. Parang may napansin kasi ako ditong kakaiba eh. At may naaamoy ako dito mga idol. Puntahan natin dito. Aray ko, aray, aray. Medyo... Mm-mm. Teka lang. May naamoy kasi ako dito eh. Oh, ayan oh. So, ayan. Nandito ako ngayon sa taas ng ano, ayan mga idol oh. Oh. Nasa taas po ako ng bundok ha. Ayan. Nagsasabi po ako ng totoo sa inyo. Nandito po ako ngayon sa taas ng bundok. Ayan oh. Kita nyo naman, di ba? Oh. Pero may naaamoy akong malangsa dito banda. Baka may ano dito. May something dito ba? Parang amoy patay dito mga idol. Baka may... Basta amoy patay. Parang may tinapon dito. Saan na kaya yung... Saan kaya yung amoy patay? Parang banda dito eh. Eh, saan kaya yun? Parang may... Parang may nagsasalita dito. May tao ba dito? Parang may tao dito. Hmm. Saan kaya yun banda? Basta mga idol. Ayan. May naaamoy akong kakaiba ngayon dito. Parang amoy... Amoy nabubulok. Totoo ito ha. Hindi po ako nagsisinungaling. Parang may patay dito. Hindi ko alam kung hayop ba o something. Kaya tuloy yung pag-explore natin. Baka may makita tayo.
Hala. Hala. Ano yan? Hala. Ano yan mga idol? Anong ginagawa niya? Parang may kinain siya. Ay, ito na yung matandang aswang. Ayan o. Magtago tayo. Kaya pala naaamoy. Parang amoy patay, amoy bulok. You know? Tago tayo. Parang ano kayang ginagawa niya? Parang may Mga idol. Ano kaya ginagawa ni nanay dito? Parang may kinain siya. Parang may kinain siya. Oh. So yan mga idol. Parang may kinain yung matanda. Ayun oh. May hinahanap siya. Hindi niya ako nakita. Sana siya. Ayun oh. Parang doon siya pumunta. Nandun siya mga idol. Baka may pinuntahan yung matanda. Ayun oh. Ano kaya ginagawa niya dito sa ilalim ng puno? May kinakain siya dito. Ayun oh. Ano to? Ito yung sakong dalandala niya. Hala. Parang may kakaiba. Parang may kakaiba dito. Ayun oh. <clears throat> Parang amoy malangsa dito. Hala, dami to ah. <clears throat> Damit to ng tao eh. Oh? Damit. Hala, matigas. Parang malam malambot na matigas. Hala, delikado to. Ano kaya ang laman? <clears throat> Ma amoy. Hala, yun siya. Yan mga ito. Susundan ko muna itong matanda na to.
Yun siya, oh. Saan kaya siya pupunta? Yun, oh. Ayan. Yun siya. Kumpirmado. Totoong aswang. Ayan. Puntahan ko muna si nanay. Baka may biktima siya dito dinala. Dito siya eh. Nagtatago siya dito. Parang malapit lang. Parang may mga bahay dito eh. Maingay. Nay? Nay, hindi po pwede ang ginagawa mo, Nay. May biktima ka, alam ko. Kung magpapahuli ka sa akin, gagamutin kita, Nay. Na pwede ka pang magbago. So ayan mga ito, bigla nawala si nanay. Parang may mga tao yata doon, oh. Mm. Yan mga ito, medyo maingay dito. Dito siya dumaan. Dumaan siya dito eh. Dito. Nay, alam ko na yung nagtatago ka dito. Mga idol, bigla, talaga, bigla siyang nawala dito sa area na to. Crusater Patris Benedicti. Kusang krasit mihilox, non dracosit mihidux. Vaderi true, satana. Nanggom, sudi mihivana santa, malakweleva sipsi binina bibas. Parang may butas yata doon sa may unahan. Napakadelikado dito. Nagtatago siguro yung matanda. Biglang gumalaw. Biglang gumalaw doon, oh. Parang natamaan na aking orasyon. Ano yun? Ano yun? Parang may narinig ako dito, ah. Hala! Hala! Ginalay na na yung sako. Yung matanda. Hala. Yun. Hala, nay. Nawala siya. Yung sako dito nawala. Patay. Patay tayo. Nawala yung sako. Nakita ko yung matanda biglang ang bilis. Oh, ang bilis na nagtago eh. Oh.
Salimater kita, Mister Corde. Ayan mga idol, oh. Nawala na yung sako dito. Ayan oh. Oh. Kinuha niya. Mga idol, nakita ko. So, dala-dala na matanda yung sako. Wala na dito. Parang hindi nag-isa si nanay dito. Wala siyang nawala dito eh. Hmm. Nakita ko siya dito. Nay, alam ko na kinuha mo yung sako. Uh. Wow. Bigla na lang siyang nawala ba? Ang bilis niya nakakuha ba? Uh. Yan talaga ang kapangyarihan ng aswang mga idol. Kahit umaga, hindi sila normal. May kakayahan talaga silang parang tagulilong ba? Parang tagulilong yata si nanay. Eh. Oh. Bigla nang nawala eh. Hmm. Kanina dito, may naamoy ako malangsa. Ngayon, nawala din. Baka yun talaga yung nasa loob ng sako. Saan kaya yun? Oh. Wala nang nawala eh. Oh. Oh. Yan mga idol. Dito tumakbo si nanay eh. Kitang-kita ko yun. Dala-dala niya yung sako. Hmm. Hmm. Parang may naamoy akong mabaho dito. Baka malapit lang siya dito. Eh, kumpirmado mga idol. May damit kasi nakita ko sa, sa loob ng sako. May damit ng tao. Uy. Alam ko na yun, nagtatago ka lang dyan. Takot kang mahuli. Sana naman eh, magpakita ka na para matapos na to at magamot na kita. At mag, marami akong tanong sa'yo na eh. So mga idol, kapag mahuli ko talaga yung matanda na ng, ng bibiktima dito na aswang, ang dami kong tanong sa kanya. No? Wala siyang nawala eh. Uy. Parang malapit lang si nanay dito ba? Salve mater kitate. Mister Corde.
Uh. Grabe. Ang bilis ng matanda. Ayan. So sa lahat ng uh, nan, uh, nanonood ngayon, pasensya na po mga idol, no? Pero nakita ko talaga na dala-dala ng matanda yung sako niya. Para, parang nilinlang niya ako na parang papunta ako doon sa ano, sa mga damuhan o sa gubat. Bigla siyang nawala. Yun, nawala yung sako. Baka may ano yun, baka biktima niya. Kasi parang kumakain siya kanina eh. Oh. Oh. Parang may mga, ang daming langaw. Parang may mga patay, may patay nga dito. Parang maraming patay dito mga idol. Kasi kanina pa lang pagpasok ko sa area na to, mabaho siya, malangsa. Tapos ang daming langaw. Nilalangaw nga ako ngayon, no? Siguro tapunan ng mga patay dito. Subukan natin ulit dito. Baka nagtatago sa may puno. Ang ganda rito. Ang tahimik, kaso lang delikado. Tabi-tabi po. Whew. Wala na akong nakikita eh. Sana kaya yung matanda na yun. Bigla siyang nawala sa area na to. At ang baho pa dito sa... So ayan, sa lahat ng mga viewers natin, lahat ng manonood natin ngayon, baka may nakita kayong nagtatago, no? Kasi hindi ko rin lahat makita mga idol na kasi ano eh, naka-video ako pero nag-focus po ako sa mga gilid-gilid, hindi po ako naka-center kasi hindi ko nakikita kung may nag nagtatago ngayon. Biglang nawala kasi yung matanda dito. Nawala na yung langsa. Kanina amoy na. Oh. Parang may tao dito. Parang may nabali na sanga. Wala naman dito. Parang may nabaling sanga dito. Mga idol, malapit lang po siguro yung matanda dito. Nagtatago lang siya. Hindi ko siya makita ngayon. Oh. Nasa tuktok tayo ng bundok. Hindi ko na siya mahanap. Uy!
Nay? Salve mater kitate, Mister Recorde. Alam ko may biktima ka. Nay, kapag mahuli kita, Nay, sisiguraduhin kong pagagalingin kita. Dami kong tanong sa'yo, bakit mo ginawa yan? Wala na. Punta natin dito mga idol. Baka nandito na siguro yung matanda. Tara, bilisan natin. Yeah. <clears throat>